Human nga na Bible studyhan ang mga C F D didto sa Bohol ni Pastor Bahinting, ang mga C F D na usab sa Tagum ang nalecturan sa mga Seventh-day Adventist bahin sa matuod nga iglesia. Ang resulta, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, wa sila kaagwanta, nangilog na lang og mikropono, unya gitunglo pa ang mga Seventh-day Adventist. Di ang video atong tanawon.
Okay.
Ayaw na tiwas ako. Ah, wala ko may sa kami.
Nga may pay nangawa na lang mo sa kalibutan. Nga may pay nangawa na lang mo sa kalibutan.
Sa unang siglo, ang iglesia nga gitukod sa Ginoo, kumpos kato siya sa iyang mga apostoles o sa mga iyang disipulo. Unya, kadtong iglesia nga gitukod, mga kaigsuonan, gitawag kana siya iglesia didto sa Jerusalem. Dili intawon kanang Roma. Kay sa wa pa moadto, wa pa mahimong establish ang mga na-convert didto sa Roma, na-establish na ang iglesia didto sa Jerusalem. Unya, matod pa sa record sa Biblia, Buhat eight one, og dihay pagpanglutos, dako nga pagpanglutos sa iglesia didto sa Jerusalem. Kinsa man tong iglesia? Romano Katoliko. Wa wa pa Romano Katoliko di ay may dili ta mga dili ta mangilad sa mga tao. Kay wa ay Romano Katoliko diha. Eh, mga tao man akong address, ay address personal. Address mga tao man ang address ikaw. Oh, oh, sagdi lang. Sagdi lang. Ba, ano na, na kay dili kasi mga tao man akong i-address. <laughs> Ayaw address, ayaw address personal, no? Kay doon na iglesia nga gilutos, kana iglesia na sa Jerusalem. Ibig sabihin, na found ang iglesia sa Ginoo didto sa Jerusalem, dili Romano Katoliko ang gi-found. Karon, ang Seventh-day Adventist higala, no? Joy, ba- bantayan na ko sa akong oras, Joy, kay basi di ko kakuan, five minutes. Ah, di ba, ang basig.
Oh, no. So, thirty-three man ka human, thirty-three. Kay eighteen man ka nagsugod, so thirty-three mahuman.
Oh, okay, okay, okay. So, diretso na lang ko igsoon kay taas man gud na siya kanya akong akong minuto, akong oras gamay ra gyud kaayo, Brother Joy. So, ang iglesia, mga kaigsuonan, nga gi-found ni Jesus Christ, mga Sabadista in town to. Mga Sabbath keeper kay mga Jewish Christian man to sila. Wa pa may Domingo anang panahon na in town eh. Mga Sabadista tong dagko katong nituo ni Kristo.
Tinuod.
Matod pa sa Buhat six siyete nga daghang nituo mga Hudiyo to siya didto sa Jerusalem. Kadtong nituo nga mga didto sa Jerusalem, mga Sabbath keeper in town to, kay wa pa'y Domingo diha. Muna nga dunay uh, propesiya diha sa Pinadayag kapitulo dose bersikulo sais nga kining iglesia mikalagyo tungod kay gilutos, mikalagyo sa kamingawan, gitiliugan sa Ginoo one thousand two hundred Years. Mahinungdan nga tungod sa init nga pagpanglutos didto sa Europa, mga higala, ah, panahon sa gitawag og ah, ngitngit nga kasaysayan, the Dark Ages. Kadtong mga believers nga mga Sabbath keeper, nagtuon sa Biblia, nagtuo sa Biblia nga ilang pagtulunan sumala sa Biblia, dili sumala sa magisterium, dili sumala sa magisterium, oh, dili sumala sa magisterium, mga kaigsunan. Kadtong iglesia ha, mikalagiw sang kamingawan.
Pwede. Pwede.
Mao na dunay salin nga iglesia kanang gitawag Seventh-day Adventist.
Ano, bro? Oh, kanan la, bro.
Kanang Seventh-day Adventist, prinsipyo kana siya sa batasan sa iglesia nga gitukod sa Ginoo. Nga mga Sabadista gyud, mga Sabbath keeper, nagbantay sa adlaw ipapahulay nga Sabado ug nagpaabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Kanang Adventist gikan sa Latin nga Adventum. Matod pa sa Titus Kapitulo dos versikulo trese, nag-ingon ang Biblia, higala, mga kaigsunan, nga ah, expectantes beatam spem adventum. O mabasa gid ang root word nga adventum. Ang Adventist gikan sa adventum nga nga pinulungan sa Latin. Kanang Adventist, mga katawhan kana siya nga nagpaabot sa pagpadayag sa Ginoo, gitawag og mga Adventist.
Dili ko ta Kasi lang wala ilang topic. Apa di ba?
So, klaro kayo nga ang katawhan nga gitukod sa Ginoo, the Seventh-day Adventist, nagbantay sa kasuguan sa Dios sa adlaw ipapahulay ug nagpaabot sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo, mga higala. Muna matod pa sa sa Biblia, Kapitulo katorse sa iyahang pinadayag, mga kaigsunan, "Hic patientia sanctorum est." Here is the patience of the saints. Here are the dira sila. Kinsa man dira sila? That keep the commandments of God og sa pagtuo kang Kristo. So tukma og kataw kayo, mga higala, nga ang Seventh-day Adventist, mga kaigsunan, it was founded, dili build ha. Kay na-build naman ang iglesia ni Kristo, mga kaigsunan, panahon sa unang siglo. Ang unang iglesia nga gitukod sa Ginoo, ang membro ni adto, dili taon taga Roma. Dili taon taga Roma, mga Hudiyong dagko, mga apostoles o mga disipulo. Ang Seventh-day Adventist, ang pagtulunan, tukma og batasan sa iglesia nga gitukod sa Ginoo. Kay kanang gitawag salin, salin parehas gyud kolor sa nangahalin. Tawag tawgon nga kag salin parehas og kolor sa nangahalin. Kung ang katong unang siglo nga Kristohanon Sabadista, Sabadista po nang gitawag og salin. Kung kadtong mga iglesia sa Ginoo sa unang siglo di mga baboy, di po ni mga baboy ang salin.
Muna, the Seventh-day Adventist by faith and practice, tukma gyud sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo.
Tinuod.
Ano, Robert? Ah, six minutes na. Atas pa rin. <laughs> Ni shortcut ko niya, taas pa rin, mga kaigsunan. Identifying marks of a true church. Diya mi mga higala, mga kaigsunan, kanang gitawag og pag-ila, identifying marks. Kay og atong lantawon, mga kaigsunan, ang biblical doctrines, nako po, mga kaigsunan, layo ra taon ang Roman Catholicism. Kay I with due respect sa Roman Catholicism, ang ilang pagtulunan nagabase sa gitawag og magisterium og sa Biblia. Within fact, ang matuod nga iglesia sa Ginoo, Bible and the Bible alone is the only guide of faith. Tungod kay ang kamatuoran, mga kaigsunan, naa sa Biblia. Juan labing-siyete, the word is thy truth, mga higala, mga kaigsunan. So, ang Seventh-day Adventist nakapasar sa mga ilhanan sa pagkamatuod sa iyahang iglesia sa batasan o kinaiya. Oh. Usbon ako, number one, ang iglesia nga gitukod sa Ginoo, ang batasan adto, mga Hudiyo man to sila, dito mga og baboy. Ikaduha, ang batasan ni adtong mga katawhan sa Ginoo nga gitukod sa mga apostoles o iyang mga disipulo, mga Sabbath keeper in town to, wa to'y Domingo diha. Way Domingo keeper diha ah, panahon sa unang siglo nga Sabat, mga kaigsunan. Kaya ang Domingo diha na na panahon sa ah, three hundred ah, ah, three hundred A D, mga kaigsunan. Layo na sa bahawan. Layo na mo mo claim ka matuod kay iglesia nga gitukod ni Kristo, ay layo na hindi ta mangugat ano eh. Kaya ang Biblia nagtug-an, "I will build my church." Kanang build diha, dili na another church in town. Magtuon ta sa Griego. Kaya ang Greek, mga higala, mga kaigsunan, ang Mateo Kapitulo labing-sais, versikulo labing-otso, pag-ingon, "I will build my church," that is oikodomeo in Greek. In other term, gitawag siya, "I will reestablish the church." O kay ang iglesia, mga kaigsunan, natukod na diha sa kamingawan. Nag-una na ang iglesia. Pag-abot ni Kristo, nawala man sila sa pagtulunan, gipabarog ni Kristo pag-usab. Mao na gitawag oikodomeo. Mga kaigsoon, walay iglesia nga pangalan nga gitukod si Kristo diha kundi iyang gi-reestablish ang iglesia. Kay kanang pulong iglesia, mga higala, that is referred sa mga katawhan, dili taon na building, mga kaigsunan, naunsa in taon.
Bird na to, <laughs> dili ka na building ang kana iglesia diha. That is equivalent, mga higala, makaigsunan, sa Hebrew nga pinulungan nga kahal, the Congregation of Israel, makaigsunan. So the word sa Mateo Kapitulo sixteen, eighteen, wa gid taon kay bisag anino lang, makaigsunan, nga Romano Romano Katoliko ang gitukod diha. Kay ang the Roman, ang title ng Roman Catholic Church, eighteen hundreds na ganyan na nigawas. seventeen to eighteen hundred ang word title gid ng Roman Cat-, Roman Catholic. Mga higala, makaigsunan, niya imong tan-awon ang gitawag og history. Ang history nagtug-an, makaigsunan, the five the five patriarchates of Christendom. Oh, ang una gid nga Kristohanon, makaigsunan, gitukod ni Jesus Christ, nga dito ni Kristo, gitawag sa Biblia, makaigsunan, Brother Joy, ah, mabasa sa
Ay, one minute. fifteen oh.
ah, wala na.
Time na di ay. Time na. Sabi ko na.
Wala na.
Ano imong gipasabot ay?
One minute.
Oh, sige, bumaba na.
Nagpindot ko time kanina, nagula lang yun. Kato ba ako?
Napa man, basa na to. Unsa pa to?
Ano man mo ni gitandog?
Ah.
Nag-start siya seven eighteen.
Napay oras wala na. Ako lang pala.
Bot pasabot, matapos siya seven thirty-three.
Oh. Ah, sige, hatag na lang niya.
Ay, one minute.
Oh, pa, um, mudawat mo pangutana.
Oh, dili na basa.
Oh. Oh, ganyan lang.
Bro, si kasi pangalan niyo, bro? Ang manguta kana dili ko siya gusto lang ma, ma, ma unsa pangalan niyo, bro?
Uy, magkayo.
I-Dritz, Tagalog Dritz. Oh.
Ah, ako bro si Ramon Kapalar kanuna mi diri matag Domingo, okay? So ang ang iyahang topic nga ang topic nga gikasabutan ganina pamatud-an sa seven ah, pamatu, pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og sa referensya. Bro, mangutana ko nimo, bro. Ang Biblia ang Biblia wa makay referensya, no, wa kay referensya. So dili na ko sa Biblia siguro. Kaw mo kay referensya. Ah. So, naa ba ka kasi sabi sa ah, sige. Mangutana ko nimo. Wa man kay referensya kung gidalagod ba? Pero sige lang, ako na pangutana na sige. Ah, sige, sige. Okay. Matod pa nimo nga ang ang iglesia nga gitukod ni dito ni, ni Kristo sa Jerusalem, tama ba? Tama ba, bro? Tama. Sa Jerusalem matod pa nimo, sayop dili.
Yes, uh, klaro og tataw kayo, mga higala, ang iglesia nga gitukod ni Kristo, mabasa na siya sa Lucas twenty-four forty-four didto sa Jerusalem. O ang naa sa Jerusalem, pamtay taga Roma dito, ang membro sa mga ang membro sa katawan sa Ginoo, mga apostoles. Ah, kanang apostoles, mga Hudiyo in taon na dito, wa wa in taw mga higala, wala in taw apostoles nga Romano. Mga Hudiyo tong dagko. Oh, mga higala, mga igsunan.
So, uyon man ka nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Karon napangutanan nako nimo ni. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo dito man sa Jerusalem. Unya kay mokuyanap ni sa tibuok kalibutan. Niabot dinhi sa Pilipinas ang simbahan nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Pangutana nako, Brad. Kinsa man nga tao ang nagdala sa tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem, niabot dinhi sa Pilipinas, hinungdan nga nabunyagan ug nasakop kaana ng simbahan na. Kinsang tawhana ang nagdala sa simbahan gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem, niabot dinhi sa Pilipinas? Kinsang tawhana ang nagdala sa mga simbahan gikan sa Jerusalem, niabot dinhi sa Pilipinas? Kinsang tawhana?
O tubag. Kanang niabot diri nga piki nga iglesia. Ade, I have one minute, brother. Ayo pag magbaton tag batasan diri. I have one minute to answer. Nangutana siya kinsa kuno nang naabot diri. O gusto ka mo tabang-tabang na lang diri, are are diri.
Sa, sa, ay, ay, ay. Klaro na ko ha. Niuyon siya nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Karon kay nasakop man ni siya, nya niya man sa Pilipinas. Karon ako pangutana, kay dito man sa Jerusalem gitukod ni Kristo ang simbahan. Kinsa man tawhana ang nagdala sa tinuod simbahan gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem, niabot diri sa Pilipinas, hinungdan nasakop sa nianang maong simbahan? Kinsa tawhana? Okay.
Okay. Ah, uh, base sa history sa Seventh Adventism kay amo man yung pangutana no. Dili man katong niabot katong ilaha. Ang amo man ang ang Seventh-day Adventist mga igsoon by Robert Caldwell nineteen oh five naabot naabot diri sa Pilipinas. nineteen oh five ha, nineteen oh five niabot diri. Kay ang kanang uh, kanang Seventh-day Adventist nga nag-uphold sa mga kamatuoran, mga biblical doctrines naabot diri sa Pilipinas nineteen oh five mga kaigsuonan. So klaro og tataw kayo nga katong iglesia mga kaigsuonan nga uh, mikalagyo sa kamingawan tungod sa dakong lotos dito sa Europa. Base sa history, sixteen hundreds naabot sila sa Amerika. Nagikan sa Amerika, nineteen oh five naabot diri sa Pilipinas ang pagtulunan nga gitukod ni Kristo nga gitawag og Seventh-day Adventist. Palo pangutana, brother.
So kay nineteen oh five, nga nang nineteen oh five, naa na Kristiyano sa Pilipinas, wala pa?
Pag nineteen oh five wala pa yung Seventh-day Adventist diri. Ah, uh, uh, brother, I have one minute to answer.
Wala lang maklaro. Wala maklaro yung tubag. Sa na sa sa, sa nineteen oh five, nineteen na, sa nineteen oh five abot sa Pilipinas.
Paminawag tarong.
Ako pangutana, sa wala pa sa wala pa ang nineteen oh five, naa na ba na Kristiyano sa Pilipinas o wala pa?
Paminawag tarong.
Okay. Nasa kanta ni Yoyoy, March fifteen, nineteen twenty-one. Ay, di kanta, <laughs> di katawa. Magellan discover the Philippine Island. Katong niabot diri, piki nga iglesia.
Kana.
Oh, nga naman, ang gidala diri. Oh, ang paggidala diri nagdalag Santo Niño, nga wa may apostolis nagdalag Santo Niño. So dili mao piki nga Kristohanon, gitawag siya apostata, apostate nga iglesia ang nabot diri during fifteen hundred.
Tama. Sunod pangutana.
Go, palo palo pangutana.
So kay piki man Brad, uyon ba ka nga Kristiyanos ka o dili?
Uyon.
Of course, klaro kayo ang word Christian from Greek. Misikim, bot basabot. Ay, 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 I have one minute to answer. Ayaw. I have one, <laughs> ayaw kisi-kisi. <laughs> I have, I,
Ang ako man pangutana yes or no, nya human ito iko nimo, imo ipasabot, explain nimo.
Magag kutubag
Uyon ba ka? Oh. Uyon ba ka nga Kristiyanos ka? Uyon ka o dili? Nya human kung uyon ka o dili, ipasabot.
brother, <laughs> wa man ta magsabot diri ina natong sit up. Kay gusto kag makigdebate formal na ko, di ta ka atrasan oy. O formal. Mana nga I have one minute to answer, mo man ato ang sabot. I have one. Ang nangutana man siya, Kristohanon ba ko? Of course, Christ.
Kristiyano ba ka? Dili? Dili wa ko yung Kristiyano. Kristiyanon. Ako pangutana, ako pangutana.
<laughs>
Aso, aso, dili, dili. Ayaw, ayaw, sayop man ang imuhang pagkuan god. Ang akong pangutana mo ni, uyon ka ba nga Kristiyanos ka o dili? Uyon ba ka Kristiyanos? Wa ko yung Kristohanon. Kristiyanos ba ka o dili? Uyon ba ka na? Di, lahi ba nang namugword na ba nagpulo ka ng buhat-buhat? Oh. So, ang akong pangutana, Kristiyanos ba ka o dili? Ay mo paluwag paglas sa
Brother, kabalo naman mo sa line of question ninyo. Ang tubag na ko, direct na tubag ha. Ah, Kristohano, Kristiyanos ko kay nagsunod ko kang Kristo. Ang word ay sa I have one minute to answer. Kristiyanos ko kay nagsunod ko kay Kristo. Si Kristo Sabadista man kay Hudiyo man, nagsunod ko kay Kristo. Kay ingon man si Kristo, sundan ninyo ako. Naghatag akong ehemplo. Ang tinuod nga Kristohano nagsunod sa batasan ni Kristo. Unsa may batasan ni Kristo? Kada Sabado moadtog sinagoga. Unsa man ang tao nga dili mosunod sa batasan ni Kristo? Mga way batasan. Wa mo'y batasan sa pa, sa kinaiya sa pagsunod ni Kristo. Oh, kay ang tinuod nga Kristohanon, followers of Christ. Si Kristo atong sundon. Si Kristo dunay batasan, maupod batasan sa mga apostoles. Basta kami ang tinuod nga Kristohanon kay nagsunod sa batasan ni Kristo. Follow pangutana.
Base sa imo ay kato man goy nagpamatuod unta to ba?
Pablo. Nagsulod kay Kristo.
Kato tay nindot pangutanon kani may gipakuan pero sige lang. Base sa topic, base sa topic ha, imong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Base sa Biblia og referensya. Karon pangutana, naa ba kay nabasa sa Biblia? O ay ko sa referensya kay base na sa referensya sa Biblia. Naa ba kay nabasa nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinukod, mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo? Naa ba kay nabasa sa Biblia o referensya? Naa ba wala?
Okay. Doon na. Ah, ay, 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 I have one minute. Ano sa? Nga sa kiwa mo magsabot diri og kanang ang boss man diri og mag-schedule mo na mo dad na mo referensya. Og mag-schedule mo na mo, pwede na mo dad mo referensya. Oh, mana nga ayaw I have one minute to answer. Oh. Oh. Seventh Adventist ba doon na ba mabasa? Oh, mabasa makaigsunan. Ah, pamatud-an sa Biblia nga Seventh-day Adventist. Ang katawhan nga iglesia sa Ginoo, ra matud pa sa Buhat kapitulo mo sa Hebrano kapitulo kwatro bersikulo nuwebe, oh, nagtug-an nga duna pay adlaw ipapahulay nga nabilin sa katawhan sa Dios.
Asa wala.
Oh, Seventh Day, kay kanang Seventh Day Adventist mga higala nagtuman sa adlaw ipapahulay nga ikapitong adlaw nga Sabado. Duna pay nabilin nga Sabado sa katawhan sa Dios. Oh, referensya. Oh, daghang tag referensya nga ang mga early Christians mga Sabbath keeper. O mangita mangita kag referensya o mag-schedule mo na mo diri.
So, rason, no? Rason, watay may mo. Pero kung kung makigdialog gani ka, dado nimo daan tanang gamit nimo, aron ang mga tao naminaw nimo, makonvince nimo. Pero alibay naman ang imo, imo ron pula. Usa na may gitukod sa Ginoo nga iglesia, nya mo claiman mi nga kami, mo claim pod mo nga mao, it means na usa sa ato nga mali. Kay naa may mali, klaro na to kinsa ning mali, kami ba o kamo? Question. Dre Brad, dol Dre Brad, kay ikaw man kay tigpamaba ni Ellen G.
Ito ba ka?
White. Okay. Question. Unsang tuiga gitukod ni Lord Jesus ang iyang iglesia nga mao ang Christian religion? Unsang tuiga gitukod ni Lord Jesus ang iyang iglesia?
Ay nagkuro god kay
Atag sa ko.
Kurog magkukamot.
ang ah, kami diri it alma mi it it alma mi ba.
Sa tuiga. Sige, sige.
Doon ako authority nga uh, ako siyang patubagon.
Siya na. Okay, sige.
Eh tubaga bro, tubaga bro.
Eh, ako eh, ayaw na.
Okay. Atiwas ako. Ah, wala ko may isa ka minuto.
Sa stila na imo tinubagan ni mao. Nga may pay nangawa na lang mo sa kalibutan.